Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back ng sa YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay The King. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, sabi daw sa lugar po nila ay huwag daw painumin ng tubig yung mga inahing baboy pagkatapos manganak. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagigkultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa panganganak ng ating mga inahing baboy at saka sa pagpapainom po ng tubig po sa kanila. Bago po manganak itong mga inahing baboy po mga kaibigan, doon sa ating previous video po, yan po yung paglilabor ng mga inahing baboy. Sila po talaga ay normally maglilabor muna bago po sila manganak. Habang naglilabor kasi itong mga inahing baboy kasi, dapat atin pong pinapainom ng tubig para po hindi po ma-dehydrated. And then, kapag tapos na po manganak yung mga inahing baboy, ganun pa rin. Dapat painumin pa rin natin ng tubig yung ating mga inahing baboy. Ganun po kaimportante yung auto drinker na doon po sa loob ng farrowing pen ng ating mga inahing baboy. Nang sa ganon, yung baboy na mismo yung iinom ng tubig, hindi na po tayong tao. Kasi po, iba po yung instinct ng baboy, iba po yung instinct ng tao. Kasi yung instinct ng baboy ay sila po yung nagdala sa kanilang sarili po mga kaibigan. Kapag sila po yung nauuhaw, iinom po talaga sila ng tubig. Kapag wala pong auto drinker doon sa gilid ng mga farrowing pen, hindi po makainom ng tubig yung mga inahing baboy, sila po yung manghihina. Kasi po, yung tubig na katawan ng mga inahing baboy ay kulang na kulang na po. Kasi, habang nanganganak kasi po yung mga inahing baboy, di po kasi natin maiwasan na mayroong pagdurugo. Mula po sa kanilang placenta, mula po sa umbilical cord, mula po sa mga laceration o sa mga hiwa po doon po sa kanilang puwerta, kung saan po dumadaan yung biik, mayroon po yung mga pagdurugo o pagbibleed po mga kaibigan. So kapag mayroong pagdurugo, natural, mababawasan po yung sirkulasyon ng dugo sa ating mga alagang inahing baboy. And then, kapag hindi po natin sila pinapainom ng tubig pagkatapos manganak, sila po'y manghihina po mga kaibigan. Hindi po sila makarecover ng ganun kadali. Kaya po, importante talaga, pagkatapos ng manganak yung inahing baboy, kapag mayroon siya nakitang auto drinker, siya na mismong iinom ng tubig. And then kapag wala po kayong auto drinker, maglagay po kayo ng painuman doon sa gilid. Kasi po, kapag nauuhaw yung baboy, iinom naman niya ng tubig. Kapag hindi naman niya nauuhaw, hindi po yan iinom ng tubig. Aside from that po mga kaibigan, importante din po yung tubig pagkatapos manganak yung ating mga inahing baboy para po sa supply ng gatas. Ang nagagawa kasi pong gatas ay yung tubig pong iniinom nating mga inahing baboy. Yung iba kasing hog raiser, yung complain nila ay bakit daw walang gatas yung kanilang mga inahing baboy pagkatapos manganak.
Siguro, hindi po nila pinapainom ng tubig yung kanilang mga inahing baboy. Kaya po, walang tubig po na nagawang gatas na lumalabas po sa dede ng mga inahing baboy. Ano bang magagawang gatas kapag wala pong tubig o kulang sa tubig yung katawan nating mga inahing baboy? Di ba wala? So ganun po kaimportante yung tubig pagkatapos manganak yung mga inahing baboy. Kaya atin po silang painumin ng maraming tubig o sila na po mismo o inom ng tubig kapag mayroon po tayong auto drinker. Nang sa ganon, yung supply ng kanilang gatas po ay marami. Kasi yung ininom ng tubig, yan po yung makonvert into milk production. Then aside from that, mas madali pong makarecover itong mga inahing baboy kapag sila po ay nakainom ng tubig pagkatapos manganak po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!